Ayun mga kapots, magandang magandang araw po sa inyo lahat dyan mga kapotots. Yun, nandito na po yung gagawa ng makina ko. Ito po si Kuya Fred. Dito ko lang pinapunta. Ito po si Kuya Fred yan. Habang gagawa ng makina ko mga kapotots. Yan. Bahala na lang siya kung anong gagawin niya dyan. Siya naman nakakaalam niyan eh. Oh. Yan. Panoodin natin mga kapotots. Ito lahat, sigurado, lahat paklas to. At meron na din man akong, meron akong biniling langis. Dalawa to, dalawa. Tapos, kailangan kasi ng lagari. Bumili na rin ako ng talim ng lagari. Yan. Talim lang to kasi meron talaga ako handle eh. Talim lang. Kasi gawa ng ito po ay, balikan natin para makita natin yung style ko anong dapat gawin ni Kuya Fred. Ayan mga boss, ito po yung gumagawa ng makina ko si Kuya Fred. Tapos ito po yung ano niya, yung sira din, yung tambutso.
Tubod
Kasi putol po siya, kinakailangan lagariin para matanggal yung pinakalak. Bahala si Kuya Fred ako nung gagawin niya kasi sila nakakaalam yan eh. Kasi,
Diba, hindi ba hindi?
hindi welding yan. Ewan ko lang. Hindi welding.
Ha?
Ayan, tanggal na. Ayos na. Ayos na.
Kaya kalabas ito eh.
Sinira na namin. <laughs>
Yun.
Yun.
Lumasagay ako niyan.
Yun, tanggal na.
Ano bibilin mo?
Yun. Tanggal na. Itong bibiling ko mamaya. Yan lang kasi mahirap dyan eh.
Lupit pala, no?
Ha? Kaya mga kabato, sagad na po yung putol niya. Ngayon, siyempre, nandun pa rin yung pinaka-thread ng ano, ng pato ng
Lupit, ano bibili?
tambutso. Kinakailangan matanggal yon para may kabit yung bagong tambutso. Pero hindi pa nakakabili ng bagong tambutso. Kasi pag naayos na po yan, okay na.
Alban.
Tsaka ako bibili ng tambutso. Papakita ko lang itong kinalas namin. Yan. Sa bibilang ko. Tapos kaya nilalagari ni Kuya Fred, para matanggal yung ano, yung thread no.
Oh.
Para bumuka no.
Para bumuka.
Yun.
Ayun mga boss, habang nilalagari ni Kuya Fred yung tambutso, magpapasalamat muna sa nagpagawa ng aking motor ng Makayan po siya. Yan, maraming salamat sa nagpagawa sa Bahay Kulitan. Mga kapatos, maraming maraming salamat sa Bahay Kulitan. Sa loob ng mahigit 3 taon, yan. Ano na ulit yung makina ko? Mukhang ano siya, mukhang mabubuhay na ulit ang loob ko. Yan, matagal ko kasi talaga hindi nagagamit yung makina tsaka bangka ko. Kaya pagtapos yung makina ito mga kapatos, titingnan ko kung ano pa pwedeng gawin sa bangka ko. Kasi medyo yung katig, medyo lubay na yung tansi. Tatalian ko na yun, ayusin ko na rin. Unahin ko muna yung makina mga kapatos. Ulit salamat sa Bahay Kulitan. Yan, sila po nagpagawa ng ako ng motor ng bangka. Yan, hintayin natin si kay Fred kung anong oras matapos yung paglalagari kasi ano, masilan to eh. Oh. Na ito ang pinakamahirap daw sabi kay Fred kasi hindi matanggal basta-basta yung thread eh. Gawa ng sobrang stock na. Kailangan natin lagariin yung thread. Tapos ang gagawin niyo, pupukpukay palabas para matanggal. Tapos niyan, babaklasin na ito lahat. Lilinisin niya, tapos aasintahin na para ready to fight na. Tingnan natin kung anong gagawin pa, kung ano pang kulang nito. Siya nang bahala. Sasabihin naman sa akin kung anong mga dapat kong bilhin eh. Anong dapat niyang gamitin. Mga boss, let's go sa paggagawa ng aking makina. Yan mga boss, nalagari na niya. Kasi yun pala, hindi basta-basta lagari lang pala. Tatlong lagaring ginawa niya para maputol niya pare-pareho. Yan, ang nauga na.
Oo.
Ito mga boss, kahit abutin ng hanggang umaga. <laughs> Kasi hindi pa pwedeng persensya. Kasi pag nabikayan, sayang ang pinaghirapan ni Kuya Fred. Kaya ayun pala, ay dinadahan-dahan talaga, hindi pwedeng biglain. Kasi mahal to. Yan tawag dito kay Fred.
Yan.
Ito?
Yung black.
Yung black. Ayan, yan, yung black yan.
Black, black, black,
Mahal talaga ang black pag yung nagkaroon ng damage. Libo daw. Yan. Yan, ikot na mga kapatid. Ayun. Okay na. Tanggal na siya, tanggal na. Tanggal na niligari. Kaya wala na tayong problema mga kabatot. Sa ilan talaga pinaproblema namin ng manggagawa eh. Kaya hindi pa mabaklas-baklas yung ano. Yan, na-thread. Yan mga kabatot, thread. Kasi matagal ng stock, kaya hindi pwedeng persahin. Ngayon, ito niligari niya. Yan, ah. Bawo sabay binungkal niya. Yan.
Tapos ayun, nakabili na ako ng ano, ng bala. Ang tawag dito kay Fred, sakit no? Sakit yan, bago na ho yan. Okay, ito, tambutso. Tayong lock. Yan, kinakalasan ni kay Fred. Para maayos na. Unti-unti na binabaklas yan. Nandun naman yung tangke. Ito una yung binaklas. Nung ako umalis, ito na una yung binaklas. Yan. Tuloy-tuloy na yan mga kapatid. Yan mga kapatid, baklas na siya.
Ito, ba, hindi gamit ito.
Pag may kalog to, masama na.
Masama na.
Yan. Kaya panoodin natin si Kuya Fred kung paano dumiskarte ng makina. Yan.
Masige na siya.
Tumaksik na yung isa. Yan, 1-0. Ayun ang lock. Kapirasong yun. Bibili rin.
Oo.
Ha? Yan. Teka lang. Maliit lang ng lock yan mga kapatid. Mga kapatid. Yan. Tapos na. Dumi. Linisin pa, lilihain pa. Lang pala binibigla, no? Para matanggal ang lock. Yun, yun ang lock, maliit. Yun. Yun, tumagsik na.
Yan mga kapatos, inasinta na ni Kuya Fred. Ayan ang pag-asinta. Dalawa yung asintahin niya. Yan mga kapatos, sa pangalawa na ito, pangalawang asinta na. Ito, okay na. Yung tatanggalin pa rin niya, gawa lang hindi pa nilalagay yung lock sa ilalim eh. Hindi ito yung tinanggal dito. Yan. Yan. Paanda rin natin. Yan mga kapatos, borless na. Ayan, malinis to. Malinis ito itong ano, ang harapan. Ayan, tapos na asintahan to. Kakabit na lang ni Kuya Fred yung ano, yung nasa loob. Ayan, dito siya nahihirapan talaga yung paglagay ng lock. Ayan. Ayan, ayan ang style niya. Andun yung
Meron pa ulit yung second ba? Hindi na mabala sila.
Ayan mga kapatos, abangan na lang natin yung pagkabit ni Kuya Fred ng lock sa barbula. Kasi medyo matagal maglagay ng lock eh.
Lahat madadamay.
Yan. Kasi minsan nadaplis. Yan.
Sakit ng kamay mo.
Ayan, ayun yung lock. Ayan. Ayun yung hawak ni Kuya Fred. Yan. Kaya matagal talaga yan. Matagal maglagay ng lock. Kaya mamaya lang pag nalagay ng lock, tsaka ako papakita sa inyo kasi talagang matagal talaga maggawa na maglagay ng lock. Yan mga kapatid, nilagay na po ni Kuya Fred yung isang lock doon. Nahirapan siya, kaya ginawa niya para kasi dumadaplis eh. Kaya ginawa niya ng paraan, nilagyan niya ng kahoy, tinalian niya para hindi umigkas.
Ito ba, ito ito.
Yan.
Ito palagay.
Alin?
Yan, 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 yan.
Okay.
Yan.
Ha?
Yan.
Yan. Ngayon, hindi na siya naipapasok na lang niya. Kasi bawat lagay niya kasi naigkas to. Ngayon nakapirmis tong kawayan, nakatali, hindi na naigkas. Nilalagyan na niya maayos. Oh, mga kapatid, sa isa po. Ayan, nalagyan ng lock parehas. Nakakabit na. Dito lang talaga nahirapan si Kuya Fred. Kasi meron talaga maglagay ng lock ng D6, hindi ka doon sumo. Madali lang, Kuya Fred na.
Oo. So, ginawa na plyos eh.
Madali ang sumo eh. Ito, kung di mo diniskarte yan, nilagyan niya nito.
Wala.
Ayan, nilagyan niya ng ganyan, no. Yan, kasi pag wala siyang ganyan, naigkas.
Para,
Ayan, kaya ayun, nakabit na. Ayan. Bago ulit tayo. Tingnan natin kung ano ulit gagawin ni Kuya Fred.
ang mang kaya langis. Ito, butan.
Yan, papalitan mo na daw ng langis. Langis na. Okay na to, mga kabatot. Kasi ano na eh, oh. Yan, malinis na. Oh.
Ay, wala na. Wala na wala.
Yan, puti na, malinis na.
Wala na.
Yan, mga kabatot, tatanggalan ng langis. Tingnan natin kung ano itsura ng langis nito.
Ba, maganda pa rin, oh.
Eh,
Ah.
uy.
Kaya na. May itim na rin naman. Palitan natin ng bago. Mas tagal-tagal, oh. Palibasa, stock lang siya, no? Palibasa, stock lang siya. Medyo maganda pa langis. Ano, pero ano na rin, eh. May itim na rin, eh.
Maitim na rin, oh.
Ah, may itim na rin pala.
Lapot na, oh. Lapot.
Ay, ano, pangit na pala. No? Parang buo-buo na, no? Ako, tapos buti dumating si Bon Panis kasi ako katulong ni Kepret, kaya hindi makapag-vlog ng ayos. Dumating si Bon Panis, yan, may tagahawak na. Siya ako taga... Bon, angat Bon, angat. Angat, angat, angat. Angat, angat. Ayan. Te, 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 te. Hindi kaya ni Bonbon. Ayan.
Yun, basta tama, tama. Yung sira.
Ah, may itim na talaga.
Mag-sira.
Yeah, ito naman loob.
Matagal na stock.
Ito naman ang dadalihin ni Kuya Fred. Ayan.
Ah, sinangkot ng rad.
Hello? Sinabi ko na, chat mo sa lang.
Ha?
Hindi ka ba yung magtitinapay?
Ano lang yung kape?
Hindi, ang ganun sa lapon. May itlog, ng laga.
Ay, bili ng, ano, yelo, isa.
Ayun pala, nakalaka na.
Bili na.
Nakalaka pala yun.
Yelo, soft drink.
Kaya marami palang busi. Pag talaga ikaw talagang ano, talagang nagpagawa ka talaga sa makinista, talagang maraming abobot pag hindi ka marunong. Kailangan talaga alam mo kung paano diskarte.
Dala din pa rin.
Bon, hawakan mo na, Bon.
Malamig.
Yan naman, di, may soft drinks kayo. Ayan, oh.
Okay.
Di ba? Hawak na, hawak na.
Ano ba?
Para ano, mura lang ang bayad sa extra, Bon.
Hindi mo ako pag-awa.
Mura lang ang bayad.
Yeah.
Bon, mura lang ang bayad sa extra. Ha? Ano ka ba, extra o bida?
Extra.
Ah, extra, yun. Di mura lang ang bayad sa extra ka lang yan, ah.
Extra lang ako eh. Kaya ang bida.
Ayun.
Ah. Ano?
Sa Bon.
Kaya ako, hindi pa kayo nalakaw.
Siya lang ito.
Dali mo na doon. Ayan. 100 din naman yata doon.
Mag-isip.
Ah, medyo nahirapan siya dito, mga kabatots. Aabangan na lang natin paano diskarte gagawin ni Kuya Fred.
Maiksi.
Hindi kasi natanggal to, hindi ko pa may merienda itong extra to. Ay mo na, Bon, ay mo na, ha, yan. Ah, yan. Yan, parehas ng luwag.
Na.
Ah, tanggal na, Bon. George Bon.
Ayun, ano muna kayo?
Ayan.
Ano muna kayo sa drinks?
Ah, luwag na. Abo, kaya mo na.
Mawala lamig yan.
Kaya mo na soft drinks. Eh, ayaw magmerienda itong mga
Ay.
makinista ko eh.
Inumin nyo na yan, mama, wala ang lamig.
Soft drinks na lang daw, soft drinks.
Kaya pa inumin ninyo.
Yan, bigyan mo kay Kuya Brad soft drinks.
Mawala lamig.
Oh, ayos na to, ayos na.
O, pumili ng yelo pagkatapos.
Yun.
Bili ka muna ng yelo, isa.
Ito kaya ano,
Tanggal na.
Yung mineral, kamo.
stone.
Yelo.
Oh, ganda na itutunog nito ngayon. Pag tumugtog to, sumayaw na kayo.
Ay, nakauwi na.
Yun, okay. Hinga muna ulit. Merienda muna kami. O yung, ano, ang tawag dyan kay Brad?
Ring.
Ring na.
Stone ring.
Piston ring, yun. Ito na, then nandito na tayo sa piston ring. Tingnan ni kay Fred kung okay pa yung piston ring.
Ito, kasi kailangan baka mabali ito eh.
Nakala tayo, dahan-dahan na.
Iba, meron sa amin.
Ah, dito na eh. Dito lang yung extra, kailangan talaga dito yung extra. No, kay Fred, no?
Ah.
Di ba, kailangan dito yung extra, di ba?
Oo.
Ah.
May coke ba? May isda ka?
Okay ba extra? Basta, basta.
Kaya medyo matagal-tagal din yung ano, tanggalin eh. Tatlo kasi, tatlo yung, ang tawag dito, yung ring, ito ring, di ba, no?
Stone ring.
Yung pinaka-piston ring, di ba, no? Tatlo yan eh, medyo matagal-tagal din yan. Hindi basta-basta kasi pag naputol yan, bili ulit tayo ng bago.
Ito naman,
Kaya kinakailangan din eh, talagang dinadahan-dahan ng nagagawa.
Yan naman.
Para na pa nagpagawa ka ng makina, maraming abobot kasi lalo na ito, tagal lang stock ito. Kaya hindi natin wag na tayo magtaka kung may bibilin tayo dito sa makina ito kung ano dapat bilhin. Pero sana okay pa to kasi ito naman, hindi naman nagagamit ng gusto, stock lang talaga.
Nakakalik na ko.
Ano, abangan ulit natin ito.
Kainin.
Ito pa. Mari pa.
Ha? Hari pa. Yan, sabi ni Kuya Fred, okay pa, ano sabi mo? Okay pa.
Okay pa, okay.
Yan, okay pa. Salamat. Salamat, hindi na tayo bibili.
Wala nang siguro itong babali.
Ha? Huwag lang mababali, no? Kasi pag nabali, tapos ang maliligayang araw.
<laughs> Dahil wala na yung business sa set.
Kasi ito, pag nabali yung isa, talagang bibili ka ng isang set. Okay, Fred?
Oh.
Ah.
Hindi ko alam kung yung mga, gaya kami, reserva ako.
Yan. Ay, may reserva kayo. Ayun pala, may reserva si Kuya Fred, kaya wala pang problema. Pero sana wag na muna.
Oo.
Wag na manot para makaminas-minas tayo ng konti. Namawat, isa na lang. Ah, tanggal na rin. Ang tagal, bago natanggal. Yun.
Yun, ayos na. Ayan, tatlo na mga kabatos, tatlo na. Tatlo. Walang damage, okay, hindi tayo bibili.
Ano ba yan?
Expander.
Ha? Ayan.
Expander.
Ayan, ayos pa.
Oh, expander, expander.
Ayan, okay pa rin do. Ay, tawag expander. Kala ko Spider-Man. <laughs> Ayos pa, mga kabutots.
Spider.
Spider. Expander, hindi spider.
Expander.
Expander.
Spider.
Ang tawag pala dyan, expander. Expanderman. May expander pala tawag dito.
Ah, baka panisman. Ano ba yun?
Ha? Yan, si Commander, oh. Yan.
Spider. Sabi ni
Ano yung papalitan?
Hindi na, ayos pa naman lahat, diba, kay Fred? Ayos pa lahat, no? Okay, linis lang talaga.
Linis lang talaga.
Yan.
Para
Nililinis mo na yan, mga kabotots. Tapos ikakabit ulit. Abangan ulit natin, mga kabotots. Oh, nautay-utay na makina ko. Maya-maya konti, okay ito. Andar na to. Kasi marami pang gagawin niyo. Pagtapos bubuuin na siya. Pag buo na siya, karburador naman.
Sa 96
Ito po ang karburador ko, nasa ilalim. Yan. Ayusin yan. Lilinisin din. Tsaka ito, baso-baso.
Iwas mo.
Ano yan? Barado eh. Oh. Hindi nadalo yung, wala, walang daloy oh. Hindi nadalo yung gasolina, kaya ayusin yan. Abangan ulit natin, mga kabatots. Yan, mga kabatots, so makikita po yung taga-andumi. Yan. Yan, yan, dami. Dami talaga. Diba, kasi stock na. Yan, lahat yung guhit na yan, tatagalin, ano, lilinisin. Yan, mga kabatos, abang-abang ulit tayo. Tayo natin. Ang gagawin natin, mga kabatos, ay pag ano na, pag yung tapos na lahat, tsaka natin ano, kasi talagang sureball na to, talaga ito talaga manggagawa ng makina. Na, ano na niya yung ano, lahat na, naayos na eh, nabaklas na, nalinis na. Ito na lang. Tapos ito, kakabit na lang to. Pag kinabit na ito, mga kabotots, ano yun, nalinis ang karburador. Madali na to kay Fred yung karburador, nalinisin. Kaya, pagtapos namin dito, mga kabotots, papaandar na lang namin. Abangan na lang po yung pag-andar ng makina ko, mga kabotots. Yan. Yan, mga kabotots, umuwi si Kuya Fred eh, oh. Inayos niya yung, ako, dinala niya yung tangke sa may baso-baso. Yan, okay na siya, malinis na malinis na, mga kabotots, oh. Kasi nahirapan siya dito, wala siya masyadong gamit. Eh, sa kanila meron. Kaya puting-puti na. Titingnan natin kung siguro wala nang tulo to. Kasi may gasket na eh, no, kay Fred.
Ah.
Yan, sunod niyan, mga kabotots, karburador naman. Yan. Abangan natin ayusin.
Diyos.
Yan, mga kabotots, nasa karburador na tayo. Ito lang ang huli. Yan. Medyo magalit yata mga tornilyo. Yan, mga kabotots, yan, mga kabotots, abangan na lang natin to. Ito kasi last na lang naman to eh, oh. Pag naayos ni Kuya Fred to, paandar rin natin. Yan, abangan na lang yung mga kabotots, ikabit yung karburador sa motor ko. Ayan na, ayos na po siya, buo na. Meron na siyang ano, tambutso. Naikabit na namin. Okay na ito lahat. Ito na hinihintay namin yung karburador. Yan, eh, kaya na ni Kuya Fred dyan, expert yan dyan eh. Oh. <laughs>
Oh, di malis. Hindi malis ang kuwan.
Di maalis yung ano, yung ayun, di maalis yun eh. Pero kasi diyan kami magtatagal eh. Kaya abangan na lang yung pagkabit. Abangan lang pa nyo yung pagyari na yung, ano, yung tambutso. Ay, yung karburador pala. Para may kabit sa motor ko. Yan mga kapatos, at baklas na rin yung ano, yung karburador. Ay, titingnan natin kung ano, anong diferensya. Si ano siya eh, baka madumi na o ano man. Si Kuya Fred ang bahala dyan. Yan mga kapatos, abangan na lang ulit natin pagkabit. Medyo mapusisi pala to.
Ay, meron na. Tapos na. Kasi may niya, bata na ka.
Yeah, binuhay.
Diretso. Dapat diretso mo na.
Oh, nagulat ba naman ako? At si ba, napasabay ba naman ako kay Marivic?
Ayos nga yun, hindi ko naman nga yun.
Napasabay tuloy ako kay Marivic. Ano ba? Madilim. Madilim talaga. Nandun ako sa loob eh.
Doon ka kaya. Doon ka, doon ka, doon ka.
Yan na, okay na. Ilaw naman din ni Sus Marisep. Gagulat ni Marivic ah. Diba putok ng putok? Pasko na eh.
Oh, huwag mo naman ingay. Babid ako.
Hindi.
Gamitin mo hindi ayos. Gamitin mo ng gamitin mo hindi ayos nga.
Gayon nga, gayon nga. Inaayos eh. Always quiet.
Eh, pa eh. Wala na. Wala na.
Ba, ang ilaw.
Hindi lang ba tamaan?
Di ba, palitan natin bago.
Eh, nako, batotski ka.
Ito eh.
Ah, nauuna yung putok.
Dapat umandar.
Ba, nauuna yung putok.
Sige, sige, sige. Pasok na, pasok.
<laughs> Ngalay na si Kabatot.
Oh,
Ngalay na si Kabatot. Hingal na. Lawit na ang dila.
pause mo na, pause mo. Pause.
Yo, nasa timing. Nasa timing. Nasa timing po. Mandar na po, mandar na. Mandar na po. Tanggal ang tutuli ko eh. Tanggal eh. <laughs> Tanggal ang tutuli ni Mean.
Ay. Yan mga kabos, maghapon kami gumawa ni Kuya Fred. Kasi siya, pagod na pagod din. Pagod na pagod. Talagang ano, okay na, okay na. Kaya problema, talagang ano, kasi sa luma na karburador ko, namamalya na. Kaya, siyempre talaga hindi kaya ng manggagawa din sa amin.
Ay, ngayon lang
Pero magaling na rin to, kaya nga sabi sa akin ng manggagawa, oh, kaya yung gumawa niyan, pumunta ako sa San Diego.
Ay, doon eh.
Doon ko pagagawa yung karburador. Kasi karburador na talaga may diferensya kasi matagal na kasi itong karburador ito eh. Pero maganda ng tunog, ha. Kita nyo tumutunog din, umaandar. Talagang karburador ng diferensya. Yun mga boss, abangan na lang po ninyo yung pag-andar uli nito. Papayos ko sa San Diego. Yan, bye-bye.